Ito yung lugar ng Cardenas, Mexico. Dito kami ngayon nag-diskarga. Dito sa kabila mga kalas, itong dalawang barko na to, Capesize to at Panamax. Nagano sila, nagdiskarga ng coal. Yung isa na yun sa proa, yan yung Panamax. At ito yung Capesize. Nagano yan sila mga kalas, nagdiskarga ng coal. Bali, malapit na na silang matapos. Tapos kami dito sa kabila, dito sa may kabilang berth, ito yung sa may mga Handymax, nagdiskarga din ng fertilizer. Pero ngayon wala pa kaming operasyon. Simula kanina. Nagsabi break time daw o change gang, eh, wala man, baka may problema sa kanila doon, sa kanilang conveyor. Kaya relax muna kami ngayon mga kalas. Ganda dito mga kalas oh, sa Cardenas, Mexico. Ganda ng labasan daw, kaso hindi pa man kami makalabas kasi wala pang sure pass. Hello mga kalas, isang masaya at magandang araw sa lahat. Lalong-lalo na sa aking mga subscriber at followers ko dyan sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Ngayon mga kalas, dito na kami ngayon sa Cardenas, Mexico mga kalas. Dumikit na kami. Nagdiskarga kami mga kalas ng phosphate fertilizer. Ngayon mga kalas, wala kaming operasyon. Tigil sila kasi change gang, break time, eh wala pa. Ayun oh. Wala pang diskarga. Yung ano namin. Ito yung kargada namin mga kalas oh. Wala pang ano, wala pang operasyon kasi tumigil sila. Ngayon mga kalas, dito ako sa Proa. Dito duty ko ngayon, mag-check ako ng lubid kasi magalaw yung Puerto dito, yung tubig dito, magalaw. Kasi dito kami sa Bukana, kaya minumonitor parati namin yung lubid. Kasi kahapon na putulan kami. Ngayon, dinagdagan namin ng lubid dito sa Proa at saka sa Pupa. Kasi dito kami sa bandang Bukana kasi mga kalas. Yung pwesto namin na Puerto, dito sa Bukana kami nakatikit, you know. Kaya yung agos ng tubig dito sa amin bumabanda. Kaya yung barko magalaw, atras abante. Yun oh, tumutunog mga kalas oh, yung lubid oh. Pero ayos man mga kalas, ayos man kasi matibay man yung lubid namin. Kasi yung iba bago.
Kaya ngayon medyo relax ako kasi wala pang operasyon. Standby lang muna, monitor sa mga lubid, purwa pupa. Ito yung puerto nila ngayon dito sa ano, mga kalas, oh, Cardenas, Mexico. Maganda yung labasan daw dito mga kalas. Kaso hindi pa kami nakalabas kasi busy pa. Hindi pa binigay yung shore pass. Wala pa, hindi pa bumalik yung ahente. Kaya hindi pa makalabas yung tropa. Nagantay-antay kasi para makalabas naman, matagal-tagal din namin yung biyahe namin. Tapos nung unang puerto namin, hindi kami nakalabas. Kaya ngayon, eh, dito sa Mexico, maganda yung labasan dito sa Cardenas kasi malapit lang. Kaya yung ibang kasama namin gusto lumabas. Kahit ako gusto ko rin lumabas kaso lang eh wala pang shore pass kasi. Sana makalabas. So mga kalas, maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel at saka nag-follow sa aking Facebook page. Maraming salamat sa inyong suporta mga kalas. Sana patuloy pa rin yung panonood nyo sa aking in-upload na video mga kalas. Sa inyong suporta, tumaas na yung followers ko at saka subscriber ko sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kalas. God bless.